Ito. Pag sumunod, huli. Sige, dito ka, dito ako. Ah, sige. Ah! Wow! Yun ang kasama niya. Ano to? Ha! Yun, niluwal niya. My God.
Ghost Hunter 18.
Ah! Uwi tayo, mga kanter. Ah, diyan tayo dito. Ah, yun. Ito pa talaga, oh.
Ikaw ang hinungdan.
Ano kasalanan ko? Bakit mo sinasabi?
Among kaliwat.
Kaliwat.
Nangahurot tungod nimo.
Ano?
Makabalos ra gyud mi nimo ron.
<laughs> Ano kasalanan ko sa inyo?
Makabalos ra gyud mi nimo ron.
Ah, makabalos. Bakit, may kasalanan ba ako sa inyo? Ha?
Among kaliwat.
Inubos ko yung kaliwat nyo. Nawili pa kayo sa kaliwat nyo. Salot ng lipunan yan. Agay. Ah. Anong tungod nako?
Tulos nimo.
Ah.
Kaliwat.
Agay. Ah. Kasamahan ba kayo ng ano? Yung batang aswang, yung mag-inang aswang, kasamahan kayo? Kasamahan kayo, hindi? Oh my goodness, oh. Wow. Agay, ang sakit na talaga ng sugat ko. Ah. Mahirap gamutin basta sarili nating sugat. Ah, hindi pa talaga dumating si kaibigang Ramson. Siya na lang po yung pag-asa ko dito. Kung darating siya, sana lang. Yun o. Ako lang po yung ano. Pero bahala na. Sisibat ako dito hanggat kaya ko. Ah! Makikita pa rin tayo. Ah. Bakit mo ako tinatawanan? Ha? Dalawa kayo ah. Saan yung kasama mo? Bakit di kayo nagpapakita? Mawakwak ka karon. Oh my goodness ka talaga. Oh my God. Ah, agay. Tuwa, tuwa. Agay ka. Grabe ang bilis. Ah, naloko na to. Wow. Nasa malapit na talaga siya.
Oh, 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 oh. Wow. Ah. Oh my goodness, ang sakit na talaga. Ang ngulngula ng tama ko. Ah. La. Ah. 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 Sige, magsalita ka. Ituro mo ko sa akin kung saan yung lugar nyo. Ako yung pupunta sa inyo, susurrender ako. Pag-usapan natin to. Ha? Wak, wak, hapon.
Lahi ng tanan.
Hindi pa huli ang lahat.
Inubos mo ng kalahi ko.
Oh my goodness. Inubos pala. Dili pa ulahi ang tanan.
Kami sa iyo. Makabalos na yun nimo.
Makabalos. Nakachamba ra ka kay duha mo kabuok. Inyo kong giliputan. Atubang mo patas. Ha? Sa man ang pagkawakwakan nimo na ingon magkaguho. Agay, agay, ah. Ah, sakit oy. Ayaw niya magpakita, mga kantero. Baka nandito si kaibigang Ramson kaya takot siguro to magpakita sa atin, oh. Hindi lang ba tumitingog? Saan ka? Pakita ka. Ay, ah. Grabe, napakatapang na aswang. Hindi talaga sumasagot, oh. Ah. Ah. Huh. Ah. Yan, wala. Ah. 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 Wala talaga dito. Ah. Ah. Bahala na. Uwi tayo. Ah. Oh. Ah. Ah. How. Wow. Ah. Grabe. Sobrang lapit na niya. Ah. Grabe, oh. Ah, napakalapit na talaga niya sa atin, oh. Gagamitin ko po yung orasyon ko dito. Ah! Oh my goodness! Oh, oh, oh. Ah! Ay, naku! Naluko na! La! Oh, la, wow! Wow! <coughs> Grabe ang pagkano ko kanina, oh. Wala pa akong pambili ng tsinelas, naputol pa talaga. Oh my goodness naman to. Oh, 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 oh. Uy, naku, naku. Wow, wow, wow. Oh.
Ah! Sa nila putol pa. Di may mo ni baktas ani. Ay. Ah. Sige. Lapit ka lang. Yung boses mo para ka nanguho. Patawad mo ang aswang. Ah. Okay. Ah. Grabe. Baka maubusan pa ako ng dugo dito. Ayaw talaga. Oh. Malayo talaga siya. Ah. Tiis-tiisin na talaga natin to. Dito ako inatake kanina. Saan yung isa? Baka nasa likuran natin at bigla na lang aatake. Oh, go, go. Tara. Sige. Unti-untiin ko yung kapangyarihan mo. Hindi niya alam, binubuksan ko yung ano ko, depensa ko laban sa aswang. Ngayon ka. Sige. Kay, ah, sige. Ito na. Ah. Gagamitin ko talaga ito. Ah. Pakita ka. Ito yung gagamitin natin. Chip, burakag ka na nasakitan, Chip. Gabriel naman ako nino, burakag nasakitan. Ang acting nimo, ang tingog nimo.
Kita ko rin.
Ayos sa, ayos sa. Acting lang. Sige. Yan, tod, makita ta ka. Ngayon, buksan ko to. Nabuksan ko na. Tingnan natin kung ano yung magagawa mo dito. Sige. Yun, hindi na tumitingog. Agay, agay. Ah! Oh! Nandyan pa talaga. Oh. Sige. Wow. Karon tura. Yun. Yun. Masakit? Yun, yun. Yun. Masakit. Yun, sige. Ito. Sige. Pag sumunod ito, huli to. Pag sumunod, huli. Sige, dito ka, dito ako. Ah, sige. Yun. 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 Namilipit sa sakit. Yun. La. Sige.
Sige, pasusunurin natin yun. Ah, tara. Yun, tara. Sunod. Tara. Go. Ah, tara, tara. Ah, sakit. Yun. Wow! Yun, nakasama niya. Ah, tara. Sakit? Yun, may kasama ka to. Narinig nyo kanina. Ah, grabe. Yun. Sakit. Ah, oh. Ah, yun. May nailuwal kan. Wow! My goodness, oh. Yun. Ano to? Ha! Yun, niluwal niya. My God. Yun. Kumusta na po yung pakiramdam mo? Ha? Ah, yun. Oh. Buhay na buhay pa. Yan natin to. Isusulod natin to dito. Tatakas to eh. Ah. Ah. Gay, di. Ka. Sukol pag ka. Diya ka diya. Ay, sulod pa ka kay. Dalon ta karon ni uli ha. Ay sibat diya ha. Diya ka. Kumusta ka? Ha? Nahinumduman pa nimo gibuhat?
Suko kayo mong hari sa imuha.
Suko sila sa kuha? O kamo gyud? Nga naman?
Tungod kay gihurot nimo ang among kaliwat.
Gihurot usabon na to nimo tingog kay burag nato kay gamay na bilin nga kapangyarihan ba? Bah! Nya. Kumusta? Ha? Suko gid sila?
Oo.
Nya.
Suko kayo mong hari tungod kay
Suko gani ka. Nya asa man to kisa man to nagdumog sa kuha ganina? Kauban nimo?
Ako atong kauban.
Mao to ni sibat to. Kato na, nadakpan na ka rin sibat na.
Oo.
Nya, musab pa ka?
Dili na.
Sige, ganyan nani ha. Di ka basta-basta bantog ra kay naglisod ko nimo. Oh. Kini day ang ano, labod. Grabe. Ganito. Sige, uwi ka na. Pauwiin kita pero kahit anong gawin ng pamilya mo, huwag kang magsabi na nagkaharap tayo. Ha? Parang normal ka lang pero huwag ka nang gagawa ng kalukuhan ha.
Oo.
Isa, tagaan takag pandipinsa para di ka mahilabtan sa imong mga kauban. Sige. Para wa kay mahinumduman, ha?
Oo.
Sige. Amping. Amping, amping. Para, oh my goodness talaga, para lang bang aatin sa Matsu Dancer. Yan, grabe oh. Mas kung payat ako, mas ano pa siguro, mas payat yun. Pakamping ha! Tingnan talaga natin ang katanong. Ang katanong talaga. Yan. Kawawa yung bata. Oh. Sana. Please, may panibago. Mabugtas pa talaga yung tsinelas ko. Kanina ito sa pagdumog-dumog niya ba. Yun, may yan pa yung ano, laway niya. Oh. Yun. Yun. Ito yung ano, ano bang tawag dun? Labod ito. Ah. Ah. Uwi tayo. Di baling sugatan tayo. Basta dala natin to. Susunugin natin pagdating sa bahay. Kasi basa yung ano dito. Ah. Hindi na talaga tayo ako makapag-antay. Yun, susunugin ko ito dito. Dito na lang siguro. Ah. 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 Hanapan natin ito ng ano. Sana masusunog to. Ah. Hanapan natin ang para masunog ang kanyang kamay. Ah. Ah. Sana kayanin to.
Sus, ayaw man talaga. Basa kasi yung ano dito, basa. Kaya, yun. Ah. Sige mga kanter, dalhin ko na lang po itong gabay niya sa bahay. Uwi na lang po talaga ako, hindi ko na nakita yung isang kasama. Yun ang traidor talaga, yung umatake sa akin. Bigla na lang pong nawala. No? At least, may ano naman tayo, may aswang na naman natin, napabago natin ang kanyang direksyon. So yun mga kanter, kita-kita na po tayo. At sana makalabas ako dito sa lugar na to na walang masamang nangyari kahit na ganito na po yung kalagayan natin. So yun, kita-kita tayo sa sunod nating mga upload ng mga video.